Elegante, exotic at bihirang halaman kung ilalarawan ang halamang alocasia black velvet. Marahil isa ka rin sa humahanga sa taglay na ganda ng halamang ito. At alam mo ba na marami ang nais na magkaroon ng halamang ito dahil sa mga nabanggit na katangian? Ngunit bakit nga ba dapat magkaroon ka ng halamang ito? Ano ba ang mga katotohanan ang dapat mong malaman tungkol sa halamang ito? Yan at iba pang mga kaalaman tungkol sa halamang alocasia black velvet ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang alocasia black velvet ay isang magandang halaman na kilala sa kanyang matitingkad na berdeng mga dahon na may velvet-like na texture. Ang halamang ito ay isang popular na dekorasyon sa loob ng bahay dahil sa kanyang natatanging itsura. Ang dahon ng alocasia black velvet ay pabilog at mayroong mga malagintong marka sa ibabaw ng dahon na nagbibigay sa halaman na ito ng isang espesyal na aspeto. Ang uri ng alocasia na ito ay hindi gaanong tumataas, bagkus ito ay mababa lamang ngunit madahon. Narito ang mga bagay na wag na wag mong gagawin sa alocasia black velvet. Huwag na huwag itong ilalagay sa mga lugar na direktang nasisikatan ng araw dahil ang mga dahon nito ay sensitive sa sikat ng araw na maaaring maging sanhi ng pagkasunog o pagkasira ng mga dahon nito. Iwasang ma-overwater ang halamang ito. Hayaan munang matuyo ng bahagya ang lupa bago ito diligang muli. Ang pagdidilig ng tubig sa halamang ito ay nakadepende sa kung gaano kainit ang panahon at kung saan ito nakapwesto. Mainam na gumamit ng lupa na mabilis matuyo upang maiwasang mabulok ang pinakapuno nito at ang mga ugat nito. Narito naman ang dahilan at mga benepisyo ng pagkakaroon ng alocasia black velvet sa bahay. Madaling alagaan. Ang black velvet alocasia ay madaling alagaan kapag naunawaan mo kung anong uri ng kapaligiran ang kailangan nito upang mabuhay. Gustong-gusto ng halamang ito ang mataas na kahalumigmigan o high humidity na bahagyang tuyo ang lupa at maliwanag na hindi direktang sikat ng araw. Iwasan itong ilagay sa mga lugar na direktang nasisikatan ng araw dahil magiging sanhi ito ng pagkasunog ng mga dahon nito.
Itinuturing ito na lucky plant. Ang alocasia black velvet ang isa sa nagiging demanding ngayon na panloob na halaman dahil sa kakaiba nitong itsura at katangian. Bukod dito, pinaniniwalaan din na ito ay maswerteng halaman sa bahay na maaaring makatulong sa paglilinis ng hangin. Pinaniniwalaan din ng ibang kultura na ang halaman na ito ay nag-a-attract ng magandang swerte at positibong vibes sa bahay. Isa itong bihirang halaman. Bagaman dumadami na at nagiging popular na ang uri ng alocasia na ito, ito pa din ay itinuturing na rare plants o bihirang uri ng alocasia. Dahil sa bihira ka lamang nito na makakakita kumpara sa ibang uri ng alocasia na madalas nating makita sa mga hardin. Ang kapansin-pansing katangian ng alocasia black velvet ay tiyak na makadaragdag ng mahiwagang ganda saan man ito ilagay na pwesto sa iyong bahay. Kaya naman, hindi nakapagtataka na tinawag itong Jewel Alocasia. Nagtataglay ito ng aesthetic na katangian. Ang uri ng alocasia na ito ay perpektong koleksyon bilang pangdagdag atraksyon sa loob ng bahay o labas man dahil sa aesthetic na katangian nito na talaga namang nakakaagaw pansin sa mga makakakita nito. Mainam itong gawing centerpiece sa bahay at ilagay sa mga lugar na nangangailangan ng tropical na ambience, katulad na lamang ng terrace, gilid ng bahay at maging sa loob ng bahay na malapit sa bintana. Narito naman ang mga dapat tandaan kapag mayroon kang alagang alocasia black velvet. Una sa lahat, ang alocasia black velvet ay isang uri ng halaman na kabilang sa pamilya ng Araceae. Ito ay katutubo sa mga lugar sa Asia, partikular na sa mga tropikal na kagubatan ng Borneo. Dahil dito, mahalaga na bigyan ito ng tamang lagay ng kapaligiran upang magtagumpay na manatili itong buhay at mayabong ang mga dahon. Tamang lupa. Ang tamang lupa para sa alocasia black velvet ay dapat na may magandang drainage at sapat na sirkulasyon ng hangin. Ito ay dahil sa ang halamang ito ay sensitive sa tubig at kailangan ng sapat na hangin para mapanatili ang kalusugan nito. Ang maayos na paso na madaming drainage at tamang lupa ay makakatulong upang maiwasan ang pagkatuyo ng ugat at iba pang mga problema sa lupa. Mainam ang pinaghalong perlite, compost at vermiculite o yung tinatawag na potting mix para sa halamang ito.
Tamang paraan ng pagdidilig. Isang mahalagang bagay na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng alocasia black velvet ay ang tamang paraan ng pagdidilig. Mahalaga na huwag sobrahan ang pagdidilig, lalo na sa panahon ng tag-ulan, upang maiwasan ang pagkakaroon ng sagabal sa pagtubo ng halaman. Maaari ring magdulot ng problema sa halaman ang sobrang kalumigmigan, kaya't mahalaga na isaalang-alang ito sa pang-araw-araw na pag-aalaga. Tamang lokasyon. Sa temperatura, kinakailangan ng maalinsangang lugar para sa alocasia black velvet. Hindi ito matatagpuan sa malamig na klima at kadalasang magtatagumpay na tumubo ang halamang ito sa mga lugar na may mainit na klima na hindi bababa sa eighteen degrees Celsius. Kung masyadong malamig ang lugar, maaring maapektuhan ang kalusugan ng halaman na ito at maaring dumapo ang mga sakit na dulot ng pagiging mababa ang temperatura. Kapag binigyan ng alocasia black velvet ng tamang kondisyon ng pag-aalaga, ito ay maituturing na isang masiglang halaman na magdadagdag ng ganda sa anumang bahay o opisina. Ngunit sadyang mahalagang istriktong sundin ang mga alituntunin sa pag-aalaga upang matiyak ang tagumpay ng pag-aalaga ng halamang ito. Ikaw ba, ka-urban? Nagagandahan ka din ba sa mga dahon ng halamang ito? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!